Nakahanda pa rin ang Philippine Ports Authority sa inaasahang dagsa ng mga pasahero sa mga pantalan sa bansa na inaasahang papalo ng hanggang limang milyon hanggang sa Enero. Nanawagan naman ng P P A sa shipping companies na tiyaking gumagana ang kanilang online booking system upang maiwasan ang mahabang pila sa mga terminal. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Ikinalungkot ni Resli nang maunsyami ang kanilang biyahe pa Negros Occidental matapos maantala ang kanilang biyahe ngayong araw. Kwento niya, na-reschedule ang kanilang biyahe sa darating na Sabado pa dahil sa hindi magandang lagay ng panahon. Ngayon na lang kasi siya nabakante mula sa kanyang trabaho dahil hinahabol nila ang pagsalubong sa bagong taon sa kanilang lugar. Kaugnay nito, dito muna sila ng kanyang asawa sa pantalan mananatili kaysa umuwi pabalik sa Quezon City.
Mag-i-stay. Kasi po, kung uuwi pa kami, another naman po kami bayad. Wala na kaming pera pang balik bayad uli. O, saan po kami kukuha ng pamasahe namin? Dahil siyempre yung pera namin hindi naman ganun ka kalaki. Nalungkot po kami, sir. Oo. Eh, siyempre excited kami na nandoon na kami ng twenty-nine, di ba? Tapos nag-move ng thirty. O, siyempre kahit sino po, kahit kayo po, madismaya po kayo.
Matapos ang limang taon kasi, ngayon na lang sila makakauwi sa Cadiz City kaya maaga pa lang ay nasa terminal na sila. Umaasa sila na kahit gabi na ang dating nila sa linggo o sa bisperas ay makakahabol pa rin sila bago magpalit ng taon kasama ang kanilang pamilya. Ayon kay Philippine Ports Authority spokesperson Eunice Samonte, sa bahagi ng Northport Passenger Terminal, kakaunti na lang ang mga pasahero. Kaninang umaga, nasa walumpu't dalawang pasahero ang narito at lahat ng mga ito ay may biyahe na. Mas dagsa naman sa mga pantalan sa mga lalawigan tulad sa Guimaras, Bacolod, Siquijor at Bohol. Inaasahan ng pamunuan ng P P A na malalampasan nito ang tinatayang five point one million foot traffic mula December sixteen hanggang January five. Sa kanilang pinakahuling datos, as of December twenty-seven, higit two point five million na ang naitalang pasahero. Sa bahagi naman ng Batangas Port, umabot na sa seventeen thousand hanggang twenty-two thousand na mga pasahero kapag ganitong panahon. Personal na itong inikutan ni P P A General Manager Jay Santiago kahapon.
Pagsisikip ng pila usually nasa labas ng terminal at doon po sa pila sa, oh, sa ticketing, no? Kasi ang nagiging problema, hindi makapag-online na uh, booking yung iba nating mga pasahero, kaya ang nangyayari po, pumupunta sila sa port at doon pa pumipila.
Kaugnay nito, may panawagan ng P P A sa shipping line sa siguraduhin gumagana ang kanilang online booking systems para maiwasan ang pila. Samantala, para naman sa mga pasahero, payo ng P P A lalo na sa mga magsisiuwian matapos ang holiday season, mas mainam kung mas maaga makapag-book ng kanilang mga tiket at mabuting i-check muna ito kung tuloy ang kanilang biyahe bago magtungo sa mga pantalan at kontian lang ang dalang bagahe.
Huwag nang magdala na napakaraming gamit, no? Ang payo talaga natin sa mga kababayan natin, travel light na lang po. Kasi karamihan sa mga nakikita natin sa mga pantalan, meron po tayong mga Uh, refrigerator at saka po mga appliances, no, na kasama sa kanilang biyahe. Although uh, okay po sana na i-transport ito dahil mas maluwag uh, sa barko, pero po uh, medyo magkakaroon lang ng uh, mahabang pila.
Nananatiling nasa red alert status sa mga pantalan. Nakakalat na sa buong bansa ang nasa dalawang libong port police kabilang na mga force multipliers. Katuwang ng P P A ang P C G, P N P at P D E A. Rod Lagusad para sa Bayan.